Ayan, buwinas, buwinas. Ilang pakwan, ma'am? Ay, guys, may binamano na tayo si madam. Ah, dito. Ayan guys, binamano na tayo. Ayan guys, ang pinya natin guys. Ayan, dami, malalaki. Ayan guys, so pal uh, paldo na naman tayo ngayon guys. So, overload tayo, overload. Ayan. Overload tayo guys. Ah. two hundred pieces yan guys, two hundred pieces yung pinya natin lahat. Tsaka dalawang pakwan. Ah. At ayan po si Saging oh. Ah, si Madam, binamano natin. Ayan mga buddy. Ayan ang pinya natin ngayon. Talaga, tinumal tayo guys, tinumal tayo guys, mga buddy. Ayan, pako natin dalawang piraso, dalawang bilog. Post na guys, isa lang slice tayo. Isang slice na lang naiwan. Pero pinya natin guys, two hundred fifty pieces, ayan. Dami guys, puno. Eh, para tayo, konti lang oh. Kaya let's go guys, let's go. Sana makarami pa. Ayan guys, dito na tayo. Kakarating lang natin sa palengke guys. Ayan, dami ng tao na naman guys oh. Ayan, palengke rito guys. Palengke ng Antipolo guys, yan, daming tao na. Oh. Ayan, sana guys ay maka, dito pa tayo. Aha.